Ahtisa. Da, kabigot og lubot ni Ahtisa. Mukha na day. Paghinay baktas. Sige, hala ka. To the left, to the right, to the left, to the right. Ang hawak, ang hawak. Paghinay intaw matikangkang ka. Ay, kana day. Sige. Hala ka. Ay, kagwapa, kagwapa. Ang face card. Kimbo to the left, kimbo to the pagbaktas diya sa Thailand. Kimbote si paring Raul. Ay, ah, Sige. Sige, pagbaktas. Kagwapa, kagwapa. Ay, energy gamay, energy gamay. Ang kana. Sige. Agoy. Kana, Tisa. Ah. Pusing. Up, up. Ah, ah. Ay, ang kagwapa. Ay, ang dom. Gwapahan niya, oy. Ayun, mga karag-karag. Konting angas lang gamay at Tisa, konting angas lang jud ay pwede na jud, pwede na jud. More ano lang jud talaga ka na ba? Mas speechless ko pero ang face card, gwapa jud siya, mga karag-karag. Ewan ko sa inyo, ganun ba kalakas yung ano naging performance niya para sa akin? Hindi, pero lumalaban. Konting angas lang, pwede na madala sa market yung performance ni Ahtisa Manalo. Siguro sa final nito is talagang alam niya kung anong atake yung gagawin niya, anong improvement yung gagawin niya. But so far, she's hot. Ha, ang kagwapa. So yun, mga karag, yun yung naging reaction ko. Nakulangan ba ako? Konti. Ah, naangasan ba ako? Hindi masyado. Pero ang ganda niya. Kita niyo yung pagbaba sa hagdan? Grabe yung baywang, no? May sariling buhay ba? Ha, ha, ha. Ganda. Ay. Ay, nako. Ewan ko sa inyo, mga karag-karag, kung ano yung magiging reaction nyo sa naging performance ni Ahtisa Manalo. Magingay tayo sa comment section at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, don't forget to like and subscribe Kuragan Karag, and hit the notification bell para updated kayo sa mga latest kaganapan at latest chika sa mundo ng beauty pageant. Comment